So, yun oh. Tinesting ko na to. Nahanap ko na yung sira ng chipping gun ko, puta guys. Ito palang switch. Kasi tinesting ko, walang continuity. So, kahit i-on siya, wala rin yung power. Tapos chinek ko na rin yung carbon brush na ayos pa naman kabilaan. So, kanina, umaga, ayaw gumana. Tayo na eh. Kabago-bago na ito, isang araw pa lang. Sira pala tong switch na to. So, ito, testingan natin. Ayan na, testing natin, testing. Ayan. Ang ginawa ko, nirekta ko muna yung connection ng switch, pinagdikit ko muna. Ayan. Titignan natin kung gumagana. Yun. Ayos. Ayan, na. Good. Ayos, kita na natin yung problema. Itong switch na to, bibili tayo nito. Ito na toy. Napalitan ko na yung switch na sira toy, oh. Alright. Yan lang yan toy, oh. Hmm. Ito yung sira toy. Yan. Yan, ito yung sira na switch toy. Ito yung pinalit ko toy, oh. Ayan, maliit lang siya. Kaso hindi siya fit dito. Pero hindi naman natatanggal. Gagawan ko na lang to ng paraan para hindi siya tumaas baba. Pero gumagana na yan toy. Hindi lang siya katulad nito. Bili ko siya Shopee, thirty-nine pesos lang to toy, oh. Lagyan ko na lang ng tape yan dito. Testing natin kung gumagana. Nakaraan dito na to gumagana toy eh. Testing natin toy. Wow. Pero yun na. Ayos na toy. Case close na toy. All goods.